Ito, guys. Tingnan nyo, guys, nahuli namin kagabi, guys. Ito, malaki to, guys. Tingnan mo yung sipit, guys, oh. Ito. Mamaya, manghuhuli ulit kami mamaya. Mamayang gabi. Sarap to igata. Lagyan ng gata. Malaki to, guys. Ito, malaki to, guys. Ang laki, guys, oh. Tingnan, guys, oh. Grabe ang sipit nito, guys. Baka mangsipit to, guys. Patay tayo, guys. Baka mangsipit. Ang laki ng sipit, guys. Ang laki ng sipit ng isa nito, guys, ah. Parang sobrang ano, malakas na. Ang lakas. Laki nito, guys. Ito kasi, guys, eh, sobrang laki, guys. Tingnan nyo, guys. Laki ng sipit, guys, oh. Sarap to igata, guys. Ito. Bukas hindi muna to lutuin. Para maano muna siya. Pakainin muna natin ng ano, yung ano, sapal ng niyog. Sarap to igata, guys. Ito pa, guys, malaki to, guys, oh. Tingnan mo. Ang lakas nito, guys, tingnan mo. Wow, ang lakas ng paa, guys, lakas ng paa, guys. Lakas mangapit, oh. Gustong tumakas, guys, ah. Ang lakas ng paa, guys. Oy. Huwag kang tumakas. Pasok ka sa loob. Yan. Uulamin na kayo sa makalawang araw. Yan, guys. Yan ang mga crabs. <laughs> Ang tawag sa amin dito is kuray. Marami yan dito, guys, paligid. Kasi nga, may sapa dito sa amin. Kasi umulan, bumaha kagabi. Ito pa. Gusto pumasok dyan? Gusto mo masipit? Ha, Miming? Gusto mo pumasok dyan, Ming? Yan. Sarap nito, guys. Sarap ulamin. Yan. Saka ito pa, manok. Sarap ulamin. Sarap ulamin, guys. Dami, guys. Mamaya manghuhuli ulit ako, guys. Yan, oh. May nakita ko, guys. Ang laki. Yan, no? Nakikita mo ba yan? Yan, guys. Yan, no? Sa tabi ng niyog. Yan, laki niyan, guys. Mamayang gabi, hulihin kita. Pasok na yan sa butas, guys. Na, pumasok.
Dito yan sila guys, sa mga butas guys. Diyan galing yung mga kuray. Tawag namin doon is kuray. Ito pa guys, daming butas guys. Mamayang gabi, aabangan namin yan. Pag lalabas yan sila, kailangan may dala ka ng ano, panghuli, yung panglambat. Ito, kaya may sapa dito guys. Yan. Umulan kasi nung isang araw kaya lumabas yung mga kuray. Ito guys. Ito guys, ang laki ng butas guys. Ito guys. Laki na yung butas nito guys oh. Diyan, mamaya lalabas yung kuray dyan. Diyan lalabas yan dyan. Dami nila dyan. Ito, may malaking butas. Sigurado. Ang laki nito. Ito, laki na din to guys. Ang laki ng sipit pag lumabas yan. Mamaya, daming butas guys oh. Yan, lahat yan. Lalabas ang kuray dyan. Yan guys. Mamaya manghuhuli ako. Kasi dito sa may sapa. Dito yung sapa sa likod. Guys. Ito yung sapa. Yan. Yan, kita na yan. Marami na. Yung mga maliliit nandiyan, no, malapit sa tubig. Yan sila. Yung isa oh. Yan, oh, yan. Kita nyo yan? Yan. Kita nyo yan? Yan, nandun, nandun, nandun. Yan, yan, isa yan. Yan, malayo lang. Marami pa yan. So guys. Ito guys, luto na guys yung nahuli natin mga kuray. Ito, oh, kakainin. Wala na sigurong sipit to. Parang kinain na ng mga kasama ko yung sipit. Wala na natirang sipit. Ay, meron pa. Ito guys, may sipit pa. Sarap kasi ng sipit. Pag malaki yung sipit, ito may sipit. Laki ng sipit. Tata. Pero may mga laman pa to guys. Yung mga sipit, malaki to. Uy, sarap nito guys. Kain ito, meron pang sipit. Oh, laki ng sipit guys oh. Guys, laki ng sipit oh. Wow, sarap nito. Ihain ko na to. Okay, sarap. Ito na guys. Kinuha ko na yung mga ibang sipit guys. Ito, malaki. Mataba talagang laman nito guys. Sarap nito guys. Sabaw, ang sarap ng sabaw nito guys. Guys, sarap nito guys. Wow. Nabubusog ako dito guys. Okay guys, bye guys. Tatapusin ko na muna to guys. Kainin ko muna to guys ha. Sa ulitin guys.